What's up? Welcome back to my channel. So, ipapakita ko sa inyo ang aking na-grocery kahapon worth three hundred plus. So, saan naabot ang three hundred mo? So, ganito yon kataas, no? Ang ating bilihin. So, sa three hundred pesos, iilan lang siya. Papakita ko sa dito siya. Ito. And then, so this para sa aking snack kagabi. Tuwing gabi. Algodon ko. This is for my coffee. Smart para sa dishwashing. Ito, nabuksan ko na siya kanina. Ito yung aking binili kahapon. Cheese. So, ito lahat yung aking ano. Imagine mo. three hundred. Twin, ano siya. Grabe yung total niya. Total three hundred thirty-one. Ito lang siya. Tapos ito yung aking pang breakfast. Gardenia. Ilagay ko ito sa ref. Ito, shampoo. Myra. Maganda to guys yung Myra. Oh, yung Myra maganda siya kasi yung tanggal yung libag mo. Pa-stay mo lang siya mga two minutes, natatanggal yung libag mo. Ito, Selka ulit. Kitis tayo kasi matagal akong hindi nagagamit na nito. So, kailangan natin to for facial cleanser. Kapag gumagamit ka nito guys, kapag gumagamit ka nito, kailangan yan. Ito lang siya for cleanser. Huwag mo nang gamitan ng iba. Huwag mo na siyang haluan ng Mama Maxi-Peel kasi masisira din yung mukha mo. So, wala na. Ito lang. Ito lang siya guys. So, three hundred plus. Kita mo to. Nasa sixty plus to. Yan lang. three hundred ninety-five. So, yan yung aking pinamili kahapon. Napunta ako sa market kahapon kasi kailangan ng lagyan ng abono yung fish pond. Kaya napakoy ako. Ano pa, punta ako sa market. So, ayan guys, kailangan nyo magtipid, mag-aasawa ka pa. <laughs> Hindi, joke lang. Kailangan nyo naman talaga niyan. Huwag kayo mag-ano sa akin na laon na. <laughs> So, thank you for watching. Sa lahat hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and support my YouTube channel, My Solo Adventures. Thank you everyone.